Yung mga mami, dito tayo ngayon sa labas. Bibili po tayo ngayon ng pang-snack po natin na tinapay. Ayaw ng mga anak ko sa ano, yung biskwit sa paninda ko. Gusto niya tinapay. Bibili tayo sa palengke. Malapit man lang ang palengke. Okay. Ayan. Bibili po tayo. Snack natin kasi ano na eh, alas 2 na ng hapon. Malapit man lang dito ang ano, ang palengke na bilhan po natin ng snack. Malapit lang po sa bahay namin. Bibili din po tayo ng ano pala, mga kaibigan, ng yung pataba sa ano natin, abono, pataba sa mga tanim nating gulay. Kabibili na rin tayo pala ng itlog. Manghiram na lang tayo ng ano, tray doon sa tindahan. Hindi ko nadala yung tray na lagay ng itlog.
Wala kasing bakery doon sa amin, malapit. Mayroon dati, kaso lang nagsira na. Hindi daw sila kumita, kaya sinira nila. Kaya dito na lang tayo sa palengke pumunta. Mga sapatusan dito. Tawid tayo.
Okay, 45 seconds, go.
Malapit na tayo sa bakery. Sakit talaga tiyan ko, oy. Buns.
Binibiro ko nga kanina.
Magkano po buns, be?
Yan.
Tatlo, be.
Saan ba bili ka magkaya? Ay, hindi.
Buns, yan, di ba? Ang daming tinapay. Tapos, at saka, magkano isang haba nito, be? May palaman.
Prutas. Magkano isang haba nito, be? 15? Isa. So, mga mami, dito na po tayo sa bahay. Magtinola ng isda tayo. Yan, magtinola tayo ng isda. Ano to? Yung ulo po ng tuna. Yan. Ulo po to ng tuna. Tinolang ulo ng tuna. Yan.
Matagal ko nang pangarap makatrabaho. Siyempre si Joe, napakaganda ng naging track This is my simple way of showing my support.
Tinulang ulo ng tuna. Ayan. So, lagyan po natin ng tanglad. May luya, may tanglad, may kamatis.
Bilang isang abogado sa lipunan.
Saka itong sibuyas mamaya na at saka ano, takpan muna natin, mga kaibigan. Ay, lagyan muna natin ng ano, Magic Sarap. Timpla natin. Hapunan po natin yan, mami. Kauwi na po ako kanina. Yung bumili po ako ng ano, snack namin na tinapay. Pag uwi ko, ito na po ang dala ko. Ayan. So, mga mamis, ano, maglagay na po tayo ng sibuyas at sili. Tapos bell pepper para mabango. At sibuyas dahon. Yan. Yan. Lagyan na po natin yan. Maya-maya ng konti, ilagay po natin yung malunggay natin. Yan po yung tinulang ulo ng tuna. Yan po ang ulam natin ngayon.
Kala ko bukas yung sunscreen. Pero ngayon na kanina.
So mga mamis, lagyan na po natin ng gulay ang ating tinulang. Lagyan po natin ng gulay na Malunggay. Saka talbos ng kamote. Yan. Yan po ang tinulang tuna. Ulo po ng tuna yan. Yan. Diba? Sarap. Ito po ang hapunan natin, mga mamis, mga kaibigan, tinulang ulo ng tuna. Yan. Sarap. So, luto na po, mga kaibigan. So, mga mamis, hanggang dito na lang po tayo. Kakain na po tayo, mga kaibigan, mga mamis. Kasi ano na po, 7 na ng gabi. So, maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin. Bye-bye!